Magandang araw mga ka-farmers. Ako po si Gerald Aragon ng GelomaicsTV. At muli po ay uh, nag-aanyaya po ako sa inyo sa ating pong gagawing uh, YouTube at Facebook Live sa darating na October five, twenty twenty-five, ganap na alas otso po ng gabi. Araw po yan ng linggo. Magsama-sama po muli tayo at tumuklas ng mga bagong kaalaman sa organic farming at kasama po natin muli ang ating pong espesyal na panauhin, si Doctor Damaso Liwanag. Kita-kits po tayo mga ka-farmers.
GelomaicsTV, sabay tayong aangat, kaagapay sa bukid, sa pag-unlad, sa bawat tanong, sagot ay malinaw, liwanagin natin, kinabukasan ay ikaw.